Gagawa ako ng buko pandan. Ngayon, lulutuin natin yung ating buko. Halo-haloin lang natin hanggang sa mainit na yung ating buko. Hinaan ng sabaw. Ayan, tapos na ang ating buko. I-set aside muna natin. Palamigin muna natin siya. Ngayon, ibuhos ko muna ang ating gulaman dito sa tubig. Nang kumulo ang ating gulaman. Ayan o, nagpo-form na siya ng bubbles. Tatakpan ko siya ulit. Ayan, kulong-kulo na ang ating gulaman. Halo-haloin ko lang. Pag sobra na siyang kulo, pwede na natin siyang patayin yung apoy. Tapos, ililipat lang din natin to sa container para mabilis malamig. Ayan, tapos ko na lutuin ang gulaman at titigas na rin. Ayan, matigas na yung gulaman. I-slice na natin. Ayan guys, tapos ko na siya i-slice. Ngayon, i-ready na naman natin yung ating mga gatas na gagamitin. Ito yung gagamitan ko para i-mix ko lahat yung ating ingredients. Kung saan ako nagluto kanina ng gulaman para tipid sa hugasin. Yan, ilagay ko na una yung gulaman. Isunod ko naman yung ating buko. Maglalagay ako ng mais sa ating buko pandan. Ibang version yung buko pandan natin kasi may mais. Paghalo-haloin muna natin ang ating mga ingredients para ma-mix ng maayos muna. Ayan, ilagay ko na yung ating condensed milk. Sunod naman nating ilagay ang ating creme densada. Ayan.
Isunod ko naman ang ating
Ice cream.
sobrang puno na. I-mix na natin yung ating buko pandan para mapantay yung tamis. Mag-mix yan.
Yan.
So yummy na ang ating buko pandan. Ngayon guys, mag-a-add tayo ng cheese. Ayan. Tapos, hahaluin lang natin ulit para ma-mix naman yung ng maayos yung cheese doon sa ilalim mapunta. Ngayon, ililipat ko na sa mga container yung ating bu- buko pandan para ready to ilagay na natin sa ref. I-ready na natin para malamig na siya. Pwede na siyang kainin. Yan, tapos na ang ating buko pandan.